Bakit sa katamaran mo ang lagi mong depensa, Diyos? Pag pera ang usapan, success, fulfilling your purpose, motivation, ang lagi mong bato sa akin eh, ay puro pera yung pinag-uusapan nyo, hindi na lang kayo magdasal. Remember, may tamang oras para sa ating praise and worship. May tamang oras para magdasal. Pero kapag usapan natin success, tapos panay ang excuse mo is pera, motivation, pangarap, hindi importante yan, magdasal na lang tayo. O remember, nasa Diyos ang awa. Pero ikaw na animal ka na tamad-tamad mo, tapos gagamitin mo pa ang Diyos na excuse sa katamaran mo. Hindi pwede yan. Remember, gusto ng Diyos na umasenso ka. And remember, pag umasenso ka, mas lalo ka makakatulong. Paano ka makakatulong? Hindi 5 piso yung laman ng bangko mo, 5 piso yung laman ng wallet mo. So please, respetuhin natin ang Diyos. Huwag naman gagawin mo na siya ang rason kung bakit ka tamad. Paghusayan mo sa buhay, kasi sabi ko sa'yo, gusto ng Diyos na umasenso ka.